Hi mga friendship! Magandang araw sa ating lahat. Magandang hapon, magandang gabi. Kasi iba't ibang oras sa mga bansa-bansa. So itong ating lulutuin for today, ayan ay dalag. Haruan ba kung tawagin sa amin. Sariwa yung binili ko, gagataan natin. First time ako maggata ng ganyan. Tapos, ayan ang ating mga sangkap, may sili. Tapos ito yung gata. Ganito lang naman ang gata dito sa Hong Kong. Gata na nasa lata. Tapos may luya. Hindi naman natin uubusin. Tsaka sibuyas, hindi rin natin uubusin. Tapos may sariwa tayong pechay. Ayan mga best friend, no? Napakasariwa niya talaga. Ayan, oh, yung pechay natin. Ang sariwa-sariwa. Lagay natin sa ating gatang dalag. Haruan yan kung tawagin sa Samar. Ayan, haruan. Tapos, mag-i-intro-introhan muna tayo kasi huhugasan natin yan ng bongga. Aasinan, huhugasan. Tapos, sasamahan niyo ako magluto. Di ba? Maraming maraming salamat dyan sa mga nanonood palagi. O siya, siya, siya. Lulutuin na natin ng bongga yan at mag-i-intro na tayo. Mga friendship, magigisa na tayo dito sa kabilang kawali. Luya, luya. Yung, pe- yung luya, pinitpit ko lang yan mga friendship. Para lumabas yung juice niya. Tapos yung tangkay ng pechay, ayan. Unahin muna natin kasi matigas yan. Takpan natin ng bahagya. Mamaya natin ilagay yung dahon, saka yung gata. Takip, takip. Ito na yung dalag, pinirito ko muna. Natikangkang na siya, oh. Ayan, natikangkang na siya. Prituhin natin para hindi malansa. Ang dulas pala nito, linisin. <laughs> Nilinis ko sa asin saka maraming flour. Ayan. Lagay natin yung dahon.
Dahon ng pechay. Asin. Konting asin tsaka ito, patis. Patis, patis. Paminta. Tsaka yung ating gata. O, bongga. Hahaluin natin muna. Haluin natin para even yung kanyang lasa. Ayan ang ating dalag. Medyo kulang pa sa crunchy. Ayan siya. Ayan siya mga friendship. Tingnan natin kung malasa nga ito. Kung lasang dalag. <laughs> First time ko maggata nito. Gusto ko lang, nag-craving lang. Ayan, ayan. Kakain tayo. Kumusin na natin ang ating, ay, ayan na. Ang ating pechay. Ilagay natin ang ating sili. Tapos tikman nga natin. Ang sarap. Kay mga friendship, ano ulam nyo? Ano ulam nyo mga friendship? Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog-vlogan. Kahit sa kusina lang. Dito sa kabilang kawali yung dalag. Ayan oh. Ayan yung ating dalag. Piniprito natin. Ayan siya. Balik ka rin uli natin. Babalik ka rin ko. Ilagay natin ang ating dalag para ma-observe yung kanyang ano. Ayan ang ating dalag. Wow. Ayan pa yung isa. Okay lang yan. Medyo hindi siya golden brown pero malasa na yan. Diba mga friendship? Ito yung ulo. <laughs> Ang laki. Ang laki ng ulo. Natikangkang siya, oh. Ayan siya, oh. Taob natin para maganda sa thumbnail.
Ayan. Malapit na tayong kumain. Lutuin natin ng konting kanyang gata. Ayan guys. Guys, maraming maraming salamat sa inyo ha, sa mga nanonood ng aking video. Maski sa kusina lamang, sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat. Malaking tulong yon, yung barya. Malaking tulong, kaya wag nating ilalang. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Ayan, kakain na tayo. Malapit tayong kumain. Maraming maraming salamat. Maraming salamat guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Thank you for watching mga best friends. See you in my next vlog vlogan. Bye!